Darating na naman ang Pasko. Ako na naman mag-isa. Walang kasama. Pangungulila. Sana itong darating na Pasko, magkausap naman tayo. Kahit sa video call man lang. Dahil alam ko, dahil ilang taon na tayo hindi nagkakausap, nagkaka-video call. Dahil lamang sa maling hinala. Pero kung alam mo lang, hinala mong yun, gaya ng sinabi ko sa'yo nung una, ang hinala ay nakakamatay. Kaya hindi ka naniwala sa akin. Tiniis mo ko, tiniis kita. Pero sana ang lahat ng ito ay para sa inyo. Hindi para sa akin. Alam ko, malaki pagkukulang ko sa iyo. May pagkukulang ka rin sa akin. Hindi kayang tumbasan ng pera ang kaligayahan ng tao. Sana hindi pa huli ang lahat. Maayos pa natin. Di ba? Hindi pa huli ang lahat. Mababago pa natin. Huwag kang mag-alala. Konting, konting panahon na lang. Maghintay ka lang. Darating ako. Bigla na lang kakatok sa pintuan. Darating na, malapit na. Pero talagang hindi ako pinayagan eh. Darating na ako, malapit na. Malapit na, malapit na.
Malapit na ako umuwi. Malapit na tayo magkita-kita. At pag nagkita tayo, marami tayong pag-uusapan at marami akong ikukwento sa inyo. Kung ano naging buhay ko rito. Yun. Wala naman akong nililihim sa'yo. Malapit na, konting tiis na lang.